Hello! Hello guys! Magandang tanghali po sa inyong lahat. Uh, tanghali po ngayon dito sa amin. Mga bandang ano na, alas, alas tres na ng hapon. And eh, eto, ngayon si Inday, ready na namang magtrabaho. Pero bago ang lahat, magchikahan muna tayo kasi maaga pa naman. So, I hope you are okay. You guys are okay. Ngayon talaga dito sa amin ay makulimlim. Ayan. Ayan, very cloud. So ngayon, ilang araw na siyang ano, ilang araw na siyang makulimlim siguro. Mula nung Saturday pa, nung Sunday pa. Maano na, makulimlim na dito sa amin. Ayan. Hindi man lang lumitaw yung ano, yung sky blue na na, na langit na talagang so maganda yung pagkakaano ng init. Ah, ano nga, sa ngayon, medyo malamig kasi nga makulimlim nga, cloudy. May konting ulan, ayan. Ah, mahangin. Mahangin ngayon dito sa amin. So ngayon, habang naghihintay nga ako sa work, kasi maaga pa, alas tres pa lang naman eh. Ayan, magchikahan muna tayo. So, ano kayang maichichika ko ngayon sa inyo? At anong mga advice ang maibibigay ko sa inyo ngayon? Parang good, gusto kong i-advise sa inyo na especially doon sa mga teenagers or more than teenagers na, no? Yung mga, yung mga parang mga anak na pasaway. Pasaway talaga, ha? <laughs> Yung mga pasaway na akala mo na kaya na nilang tumayo sa sarili nilang, nilang mga paa, ano? Pero pagdating ng araw, sasandal pa rin doon sa magulang. Yun ang ating pag-uusapan ngayong araw na to. So, doon sa mga sa mga teenager or more than teenager, I mean, kasi kung may edad ka na ng kaunti, siguro, siguro naman tamang edad na yun, ano? Meron ka ng tamang pag-iisip. So, if you are the one who, who are most, like most yung nakakaangat, may trabaho ka, ikaw yung may kaya sa pamilya mo na magtrabaho, or sa, yeah, sa pamilya mo, sa nanay tatay mo, ikaw ang lang ang may trabaho na maganda. So, habang naka, naka, ano ka pa sa poder nila, may karapatan silang pagsabihan ka ng mga tama at mali. So, kung ikaw naman ay out of ano na, out of the house na, like nagsosolo ka na, you can do whatever you, you wanna do. So, yun yung ibig kong sabihin. Kahit ano pa ang sabihin ng magulang mo, nasa tamang edad ka na, Ikaw yung magde-decide para sa sarili mo. Pero kung ikaw naman ay nakadepende pa rin sa magulang mo or kahit na may trabaho ka na at diyan ka nakatira, syempre, sundin mo pa rin yung magulang mo kasi magulang mo yan eh. So, especially, kung nagkaroon naman ng problema ang magulang mo at humingi ng tulong sa'yo, tulungan mo. Hindi yung hindi mo sila tutulungan, i-ignore mo lang. Tapos, sasabihin mo, wala kang paki. Masama yun. Kasi magulang mo yan eh. So, <laughs> talagang tumalsik na yung laway ko. Nanenermon. <laughs> Ay, nako, parang giinit ang ulo ko pagka ganyan ang mga ang mga anak na pasaway, di ba? Ka, ano na ako niyan eh, naka-interact na ako niyan eh. Tao. <laughs> Ka-interact talaga ha. Oo, kasi hmm, parang ako yung nayayamot. Pagka may trabaho ka, wow. <laughs> Sumisigaw na si Inday. Oo, talaga sisigaw ako yun kasi kung anak ko yan, ako po, Diyos ko. So, ayun na nga, ano. Kunwari, ikaw, may trabaho ka. Siyempre, kung nakakaangat ka sa pamilya mo, ikaw ang tutulong sa magulang mo o kapatid mo, okay, ayan. Pero pag may problema yung magulang mo, tulungan mo. Huwag yung parang itatakwil mo na, di ba? Tatakwil mo, sasabihin mo, bahala ka sa buhay mo, ganon. Ganon talaga, ganon kadali mo talagang itatakwil ang magulang mo. Wow. Para namang nakaka, ano naman yun, ha? Kahit na sabihin mo yan sa harapan ng magulang mo or sa kapatid ng magulang mo, masasaktan yun. I promise you, masasaktan nyo kahit hindi ka harap ang magulang mo or kahit na sinabi mo lang sa kapatid ng magulang mo. Yun na nga. Hindi yung ipapababa mo yung mga utang ng mga magulang mo sa ibang tao. Hindi mo ibang tao or let's say, kamag-anak mo, tiyahin mo, tiyuhin mo. Pangit yun. Kasi kung ikaw ang nakakaangat, ikaw tumulong ka. Kung ka, sabi mo kung magkano lang ang, kung magkano talaga. <laughs> Kung ano yung kaya mong itulong, hindi yung ignore ka rito, aalis ka ng bahay, and then, ano, parang walang nangyari. Inignore mo ang lahat-lahat. Wow. Yan. Kaya, pero kung ganyan ang ugali ng isang tao, kung ganyan ang ugali mo, walang mangyayari. Walang mangyayari sa buhay mo. Pero kung isa kang matino, matinong anak or kapatid, at lalong-lalo na kung nagmamahal ka sa magulang mo, probably, gaganda ang buhay mo for sure.
Wala lang, ayun lang ay gusto, ito lang, tong usapan na to is parang napag-usapan lang ngayon kasi ano, nakaka-encounter ako ng mga ganyang problema. So, yun na nga. So, ito, parang ako yung nai-stress. <laughs> Oo, talaga ako nai-stress. <laughs> Nai-stress talaga. <laughs> Talaga ako nai-stress. Kaya dito, naibahagi ko or nai-share ko sa inyo para malaman nyo naman, mga doy, mga day. Yan. So, doon sa mga pasaway na anak, hindi pa huli ang lahat. Uh, mahalin niyo yung magulang nyo. Dahil sila lang yung tutulong sa inyo or sila lang yung nandiyan palagi pagka nagkaroon ka ng problema. Isipin mo yung mga problema mo noon na sila yung tumulong sa'yo, sila yung nag-ano sa'yo, nagbaba sa'yo nung walang-wala ka. Ganun lang yun, give and take lang kayo ng magulang mo. Hindi yung nagkaroon ka lang ng magandang trabaho or napunta ka lang sa ibang lugar or may pera ka na, i-ignorin mo na sila. Bawal yun. Ay, bawal. Hindi pala bawal yun. Hindi bawal yun, pero wag mong aanuhin yung magulang mo or mga kapatid mo na parang iisang tabi mo na lang. So, ito nga ay para lang sa akin, ano, gusto ko lang maliwanagan yung mga isip ng mga ganun tao. Yan, yan ang gustong ipahiwatig ni Inday. So, para, para naman at least, syempre, pag ginawa mo yan sa magulang mo, hindi naman siguro sila patay loob na, oh, ang anak ko, naisipan akong ano, balikan or talagang hindi ako makakalimutan ng anak ko, talagang mabait ang anak ko. Di ba nga, naririnig nyo naman sa mga social media na, or napapanood nyo, na ang anak na mapagmahal sa magulang ay yumayaman. Totoo yun. Yumayaman yun. Kaya siguro ako, <laughs> yumaman na din. <laughs> Yumaman, charing. <laughs> Charing, yumaman talaga. Hindi naman sa yumaman, kung mayaman ako, di sana dami ko ng pera, dami ko na mag- may malaki na akong bahay. Kumbaga, aangat ka sa buhay mo kasi yan, yung ganyan, mga magulang, pagka ikaw ay mabait ka sa mga magulang mo, yung magulang mo ang nagwi-wish ng, nagwi-wish para sa'yo, kay Lord, nagwi-wish siya para sila na ang anak ko ay gabayan nyo, Lord, ganyan. Ano, maging maganda ang kanyang buhay. Ayan, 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 tinutupad yan ni Lord. Yan. So, sana, hindi pa huli ang lahat. Kung sino man dyan ang may mga ganitong uh, mga experience or mga nagkataon lamang na ito yung napagkwentuhan lang, eh, magbago ka na. Mahalin mo ang iyong magulang. Hindi yung iiwanan mo na lang sila ng ganyan-ganyan lang. Or kung sino lang yung mahal mo. Let's say, yung nanay mo lang, tatay mo lang. Hindi pwedeng ganun. Dapat both. Both mo silang mamahalin. Kasi matatanda ka rin. At baka mangyari din yan sa iyo pag nagkaroon ka ng mga anak. So, yun lang. Indoy, Inday. Uh, this is our only conversation today kasi it's almost time to work na. Ayan. Yan na. So, hanggang hanggang dito na lang kasi papasok na ako sa loob. <laughs> At baka ako ay malate. So, yun na nga, ano. Yun na nga, hanggang dito na lang. Uh, see you on my next video again. Thank you.